Yan mga kasari, anong klaseng paa to mga kasari?
Ang two point zero mga buang ming tanan. Ayaw lang may istorya ha kay wa kay masabtan.
Morning mga idol, no? So, ayan. Oras natin ngayon, ang unang oras na ba? Alas diyes.
Sapit alas onse.
So, fishing trip adventure na naman tayo mga kasari, no? Episode sixteen mga kasari. So, ayan, dito na naman tayo sa Sampinit again mga kasari kasi kahapon hindi natapos yung ating uh, spot, no, kasi biglang umulan mga kasari. So, shout out nga pala ni Idol Kalog Biyahirong Vlog, no, at saka sa kaniyang misis na si uh, Christine Balunan uh, Amorado. Shout out, shout out yung dalawa mga idol. Amping idol sa biyahe permente idol. O shout out po ko ni Idol Tata Basurero Vlog o shout out ni Idol Ray Ray, no. Ayan. So, let's go mga kasari.
Aman.
Ayan. Hito, hito. Hito mga idol. Ayan, unang huli natin mga idol. Ayan, hito.
Hito.
Sarap sa sarap nito sa pi, pinirito.
Up. Tap.
Oh, ka. Oh, dito.
Awan.
Ay, ano? Pantat.
Pantat.
Hmm. Ito na naman mga idol. Ang paborito nating isda.
Kahapon wala tayo huli hito.
Hito.
Aman. Aman.
Ah. Okay.
Ito na naman.
Oh, hito mga idol.
Aman eh.
Yan oh.
Ah.
Ah. Yes.
Okay.
Ano lagi pag-video ko man? Dua ka buok ah, napa isa oh.
Isa oh. Parang liit-liit pa man. Buhian na lang yan. Ang puti lab na lab.
Hawan na.
Na.
Ay, hawan.
Ano na? Isda na.
Hmm, hawan. Sulod.
Liit oh. Lah, isa mo na. Lah.
Paa.
Tiil. Isa na lab. Lah. Tiil.
Hmm.
Di ko daw. Sana? Saan na natin? Love, sana natin, love? Eh! La. Sana natin, love? Ah. <laughs>
Dito.
Isa. Aman. Ah, <laughs> laki. <laughs> Isa. Tabi, apo, unsa ka? Unsa man ka na? La. Saan na nagayang-hayang mo na?
Kamprag na.
Ha?
Kamprag. Ano, gamay.
Awan.
Uy, ata ni.
Buhi na.
Nagkaon ba yun?
Hindi. Di pa. Bidyo na tani.
Ano? Tignan niyo mga sari, oh.
La.
Yung nahuli natin, may kinain pa siya, oh. Yan.
Nagkaon. Eh, eh. Buta nga. Eh. Disturbo ta.
Yan, yan, oh.
Buyag. Ito, lapat. No, langoy siya.
Masige ka, oh, no?
Hmm. Kagabuto.
Lubot. So, hanggang dito na lang yung fishing trip adventure natin mga kasari, no? So, bilang suporta sa ginawa nating content na to mga kasari, please like, share lang po mga kaidol. Maraming salamat. And thank you for watching mga kaidol. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo.